Hello po mga kalucky, good morning po sa ating lahat at eto na po ang mga three digit lucky numbers na inaabangan nyo po ngayon pong umaga. Kaya ano pang hinihintay mo, kunin mo na ha. Ilaban mo na to. Make sure po na nakarambol ang three digit, two digit kanina at four digit po mamaya. Eto na po ang Malaysia nine nine six, Dubai seven zero four, Hong Kong three one zero, Singapore two zero four, China one eight five, Texas nine three eight, Israel zero seven seven, Las Vegas eight four four, Alaska one eight six, Saudi nine two two, Japan three four four, Italy seven eight two, Germany seven four four, Korea nine six five, Greece five two one, Canada seven three eight, Mexico nine two seven, Australia seven one eight, New Zealand six seven seven, India one two three, Philippines nine three four, Thailand six two eight, Taiwan seven seven five. Ayan mga kalucky, kompleto na po ang mga lucky numbers ngayon pong umaga. Abay, ilaban mo na, ano pang hinihintay mo? Takbo na sa suki yung outlet ha, at make sure po na nakarambol ang two digit, three digit ngayon at syempre four digit mamaya. Mabaliktad ang numero, panalo pa rin po tayo.